Yo mga idol, welcome back to my YouTube channel. Pugong Byahero update muna tayo, mga idol. Sobrang lungkot nga po ni Pugong Byahero ngayon dahil po sa pagkawala po ng kanyang kapatid. At nagluluksa po ngayon at nagdadalamhati ang buong PB team. Kaya hindi muna natin siya makakasama o makikita sa charity vlogging, lalong-lalo na po sa area ng Bukidnon at Davao, mga idol. Kaya inaasahan niya na humalili sa kanyang gawain ang kanyang mga katimate o PB team na si Mang Eli, Madam Yula at Peter Paul, na sila muna ang magpapatuloy sa gawain ni Pugong Byahero at mag-a-update na rin, lalong-lalo na sa mga pinapagawang pabahay ng PB team. Dito naman tayo sa lamay ng kanyang kapatid ay maayos naman po, mga idol. Nandiyan naman po ang kanyang mga kamag-anak, ang kanyang mga kapatid para mag-asikaso sa lamay sa namayapa niyang kapatid, no, mga idol. At gabi-gabi nga ay meron po tayong ano dyan, padasal at maayos naman po lahat. At nakikiramay po ang lahat ng viewers, followers ni Pugong Byahero. Lalong-lalo na po, nalulungkot po ang mga katutubo kasi yung panandali ang mawawala nga si Pugong Byahero. Kaya condolence po sa iyo, Pugong Byahero, at sa pamilya mo. Sana ay makabalik ka po uli sa charity vlogging at mamimiss ka po namin.